Sige guys, so ganito yun. Una, istorya muna tayo. Paano nangyari yun? Okay? So, hindi ko alam yung pinakabuong detalye nito at hindi ko alam talaga totally kung magkano yung italo ni Awit dito sa casino. Okay, unang istorya niyan, actually, 2024 pa lang, ha? 2024 pa lang talaga. Nagkakasino na yan si Awit. Hindi sa online game, ha? Hindi sa online casino. Sa mismong Okada. Ewan ko sa Okada, sa Soler, basta parteng ano dito kung saan-saan siya naglalaro eh. Kung saan siya naglalaro eh. So, 2024, kung makikita nyo, meron hinouse tour si Awit na bahay. May dalawa siyang bahay nun, di ba, na magkatabi. Dalawang bahay niya sa Cainta, dalawang magkatabi, no? So, yung isa binenta niya, yung isa. Yung isang ano kasi dalawa yung magkatabing townhouse yun eh. Yung isa binenta niya. So, yung pinagbentahan niya yon, ang alam ko, ang pagkakaalam ko, natalo yon noong 2024 dahil sa casino. Oo. So, ayan pa lang ha. Istorya ito, istorya to kung bakit siya naubos. Hindi ko lang sure kung magkano yung ano, kasi around parang 15 million ata yung nabenta niya dun sa isang bahay niya eh. No? So, not sure ako dun din sa presyo ha. Ayan. So, alam ko pinangkasino niya yon. So, natalo. Tapos, meron din siyang, binenta niya ulit yung isa niyang bahay. Dalawa yun eh. Yung isang townhouse niya, binenta niya. Pangalawa, yung isang townhouse niya, yung binebenta rin namin yung bahay namin sa Cainta. Okay, yung binebenta rin namin yung bahay namin sa Cainta, eh, binili niya. So, nagbigay siya sa amin, tapos binili niya. Tapos ngayon, ang nangyari, kasi, ako may ano pa kasi ako, may utang pa ako doon sa bahay. No, may utang pa ako doon sa bahay. May utang pa ako doon sa bahay. May utang pa siya sa akin sa bahay. Di ba? May utang pa siya sa akin sa bahay. Kasi nga, may kulang eh. So, binebenta ko yung bahay ko ng magkano, tapos magkano lang yung binigay niya. Hindi ko na babanggitin kung magkano yon, no? So, basta hindi siya ganun kalaki. Binayaran niya ako, parang down payment, kumbaga. Down payment. Tapos hanggang di siya nakakagulog. Siyempre kami, nung araw na yun, pas 2024, kailangan namin ng ano, ng, hindi, eto na, etong 2025 na. Etong 2025 na, etong 2025 na to, eh binenta na namin yung ano, yung bahay namin. Sabi ko, "Awit, kailangan namin ng pera kasi di ka na nakapaghulog sa amin." Yun na yung punto na hindi siya nakakapaghulog sa akin, na nagkakasino na din siya nun.
Eto na yung 2025 na yon. Although nabenta namin ngayon yung bahay. Yung bahay. Tapos ngayon, bumili siya ng bahay. Yung bago niyang, yung naging una niyang house tour, bahay niya talaga yon. Pero hindi niya pangalang fully paid. Pero bahay niya na yon at hindi siya nangungupahan. Totoo ang sinasabi ko. Okay? Hindi siya nangungupahan. Totoong bahay niya yon. Ang problema lang, binabayaran niya yon in-house. So, ibig sabihin, kung sino may-ari, doon siya nagbabayad, hindi siya sa bangko, hindi siya bank loan, no? So, yon, nung binayaran niya yon, nung nabenta namin yung bahay, nagbayad siya doon, nagbayad siya doon. Tapos, marami siyang kotse. Kotse ni Awit siguro around mga 5, 4 to 5 units na sasakyan, meron siya noon, nung eto na, nung bumili siya ng bahay, tapos dami niya na din sasakyan. So, eto na, dito na nagsimula na naman. Dito na naman nagsimula ang pagkakasino ni Awit. Pagkalipat na pagkalipat niya ng bahay, nagkasino siya ulit. Okay? Nung ano, actually natigil siya eh. Nung 2024, natigil si Awit. Nung 2024. Nung etong 2025 na lang naman, nung nagsimula nagkapera siya ng malaki, kasi nga nabenta yung bahay, binalik ko sa kanya yung pera niya eh. Nabenta niya, nabenta na yung bahay, nagkapera siya, doon siya ulit sumubok. Ulit, oo, doon siya naubos. Pero, eto na, umpisahan ko na ulit ha. One time, dumaan sila ng ano, ng Okada. Okay? Dumaan sila ng Okada. Meron siyang ano, meron siyang dalang pera worth of 1M si Awit. Okay? So, ginawa ni Awit, yung 1M, kasi baccarat yung tinataya niya eh. Baccarat. So, si Awit, first time niya to, ulit ha. Ano, tapos na yung 2024 eh. 2025 na. Nagtaya siya, automatic 1 million. 1 milyon. Yun ang pagkakasabi niya sa akin ha. Kasi pinagmalaki niya pa sa akin yun eh. Tinaya niya ng 1 milyon kaagad sa banker. So, nung nanalo siya, nanalo yun ha. Yung tinaya niyang banker, nanalo yun. Nanalo yun. Nanalo. Ngayon, pagkakuha niya ng pera, pagkapanalo niya, umuwi na siya. O, di ba? Saglitan lang, oh, 1 million. Tapos, ewan ko kung 2 million na napanalunan nun o 3 million, naging triple. Hindi ko alam. Kasi, di naman ako masyado naglalaro talaga ng casino din sa ano, eh, Okada. Bihira. Pagka may mga chill-chill lang, mga, siguro mga 5K, 5K lang. Eh, sa kanya rin ako na-udyokan eh. Pero hindi naman ako ganun ka, ano, di ba? So, ngayon, ang nangyari, eto na. Bumalik ng bahay. Nagpahinga lang. Nagpahinga. Siguro, mga ilang minuto daw. Bumalik ulit ng Okada. Eto na ha. Bilangin nyo, 2 million na ha. 2 million na yung hawak niya. 2 million na. Eto na.
Pagbalik niya ng Okada, magaling siyang magparol ng ano, pera. Yung roll, yung pagka parang, halimbawa, nagtaya ka ng 100, nanalo, naging 200. Yung 200 mo, tinaya mo ulit, tapos naging 400. Magaling siya doon. Ang galing siya doon. Yung dala-dala niyang pera, not sure ako kung magkano. Eto, hindi sinabi sa akin to eh. Kung 2 million ba, 1 million. Nagbagsak siya ulit ng isang pera. Siguro around mga 500,000 o 1 million ulit. Yan. Ngayon, nung nagtaya siya ulit sa ano, puro baccarat lang to ah. Puro baccarat lang, yung banker at saka ano lang player. Yun lang yun. Baccarat, banker player. Kasi mabanker yun eh. Banker! Taya na naman siya. Puta, nanalo na naman. Nanalo na naman. Eh, ito na. Nagparol eh. Yung panapanalunan niya, hindi niya muna kinuha. In-stay niya lang doon. Kung naging 2 million yun, halimbawa lang, pinarol niya, tinaya niya ulit yun, 2 million, sample lang. Nanalo ulit! Nanalo ulit, naging 4 million. Eh na, eto na. Pinarolyo ulit. Ina, magaling! Magaling! Tinaya, nanalo ulit. Umabot ata ng 6 to 7 million yung pera. Ngayon, umuwi. Okay. Ang galing! Eh di may pera na siya, di ba? May pera na eh. Mga ilang araw bumalik. Eto na yung dilubyo ni Awit. Eto na yung sunod-sunod na siyang natatalo. Basta eto na. Bumalik ulit. Nanalo na ulit eh. Laki na ng pera. Natalo na. Yun na ang dilubyo ni Awit. Dire-diretso na yung pagkatalo niya. Hanggang so natalo siya, lahat ng napanalunan niya din, natalo din. Eto na. Nanggigil. Bumalik. Bumalik ng bahay. Ewan ko kung bumalik ng bahay, nag-withdraw. Tumaya, bumalik ulit. Ewan ko kung magkano dala. Parang ang mga dala ata niya, para mga 5 milyon ata ang dala niya. Kasi gigil na gigil siya eh. Gusto niyang mabawi yung ano, eh, yung talo niya nung talo niya eh. No? Gigil na gigil. Tinaya ulit. Pak, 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 pak. Talo na. <laughs> Talo na naman. Yeah. Eh, <laughs> gigil. Talo na naman. Talo na naman si ano, si Gunggong. <laughs> Talo na naman, talo. Ito na. Dito na nagsimula talaga ang pagsasanla ni Awit at ano, pagsasanla muna. Umuwi. Naghanap ng masasanlaan. Bumalik kasi bawing-bawi. Okay? Talo siya ng 14 million. Siguro computein nyo na ha. Computein nyo na lang. Ito, natalo siya ng ano nung una eh. Talo siya ng Ano? 6 to 7 million. Tapos sunod 14 million, no? Okay. So, eto na tayo. Nagsanla na. Ewan ko kung isa o dalawang sasakyan yung sinanla. Nakabalita na naman kami. Eto na. Nasanla niya na yung mga sasakyan niya. Sinanla niya pala yung Corvette. Sinanla niya. Yung Corvette pala yung sinanla. Yun. Ayun, tama, tama. Yung Corvette, sinanla niya. Okay? Siguro yung sanla ng Corvette is nasa 3 million. 3 million yung sanla. So, ibig sabihin, 3 million yung hawak niya. Ewan ko kung isa o dalawa. Basta ang alam ko yung Corvette, pinabenta niya kasi sa akin yun eh. Tinulungan ko lang din siya. Hindi ko naman alam kung bakit. Sabi niya, tutubusin niya lang daw. Kaya niya binenta, kaya tinulungan ko. Tapos yung pala, yung 3 million na rin yun, talo din. Bumalik na Okada eh. Talo na naman. Di bilangin nyo na, magkano na? 14M, 7M, tapos 3 million. Bilangin nyo ah. Tapos eto na, talo na naman. May mga kotse pa. Sinanla na naman dun sa <laughs> pinagsanlaan. Nagsanla na naman dun sa pinagsanlaan. Eto na. Eto na, kumapit na. <laughs> Kumapit na kayo. Ewan ko, alam ko dalawang sasakyan. Dalawang sasakyan sinanla. Sinanla. Nung sinanla niya yung dalawang sasakyan, yun yung pagkakaalam ko ah. Sinanla niya yung mga sasakyan. Punta na naman daw siya ng Okada. Tang ina, akala ko nga doon na nakatira. <laughs> Alam ko nga doon na nakatira kasi lagi ko rin nakikita sa mga My Day na ano eh. Nagbabakarat siya eh. Ito na, no? Anong nangyari? Alam ko nanalo siya eh. Alam ko talaga nanalo siya doon eh. Nung pinagsanla niya yun, kasi natubos niya pa daw yung ano eh. Natubos niya pa daw yung sasakyan eh. Kasi natubos niya pa yung sasakyan eh. Pero bumalik ulit. <laughs> Tapos pagkabalik, natalo. After natalo, sinanla ulit. Ang galing! Talo. Ito na yung dilubyo niya. Sinanla ulit. Nung sinanla na, nag-ano ulit. Basta guys, lahat ng mga sasakyan ni Awit nun na ano, nasanla, na tibalyok, wala na siyang kotse ngayon. Kaya siya nagga-Grab. <laughs> Balitaan nyo. Kaya siya nakagrab. Eto na yung pinaka-dilubyo, dilubyo, dilubyo. Nakita niyo yung bahay niya ngayon? Yung nangungupahan siya ngayon, eto na yung dilubyo nun. Yung bahay ni Awit, di ba ano yun eh, in-house. Tapos nag-down siya. 6 months ata siya hindi nakahulog doon simula nung kinuha niya yung bahay. So wala na. Kaya pinaalis siya doon sa ano, sa, alam mo yung Awit Mansion, yung binlog niya. Diba, yung may malaking parkingan.
So yun, na-forfeit. Kasi di ko alam kung ilang buwan hindi nabayaran yun kasi na-forfeit eh. Ngayon, yun na yung ano, yun na yung naglipat na si Awit ng bahay. Kasi wala na siya. Hanggang ngayon, promise, sobrang walang, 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 wala talaga si Awit. Okay? So, eto naman yung tanong. Bakit hindi mo naman tinulungan? Alam mo naman kapatid mo, walang wala. Tas wala kang pakialam. Doon kayo nagkakamali. Si Awit talaga, tinutulungan ko yan. Ang unang-una kong tinutulungan, anak niyan. Okay? Anak niyan ni Awit. Ang unang-una kong tinutulungan kasi pamangkin ko yan. Mahal na mahal ko yan. Kahit anong klase ng pagkatanga ni Awit, labas yung mga anak niya sa relasyon namin. Kumbaga parang kami, pagkasakit man yung bata, sinasagot namin yan. Halimbawa, walang pambiling gamot, walang pambiling gatas. Nandito kami para sa kanya. Para sa bata, hindi para sa kay Awit ha, para sa bata. Kasi kung tutuusin, si Awit talaga, may utang pa sa akin yan si Awit na 4 million. Alam niya na yon, sa sarili niya na yon. Alam niya na sa sarili niya yon na lalapit ba ako sa kuya ko na ano, kasi may utang pa ako doon na ano, alam mo yon, may mga point na ganun. Baka madagdagan pa yung utang ko eh. Siguro yun yung isip-isip niya. Pero syempre, sa akin, hindi ko matiis yung kapatid ko, di ba? Kaya ang ginawa ko talaga, tinulungan ko naman siya. Pero hindi naman ganun kung ganun kalaking tulong yung gusto kong ibigay sa kanya. Kasi gusto ko rin siyang matuto. Gusto ko rin na malaman niya na yung may mga pagkakamali siya na hindi na kailangan niya ng itama lahat. Kung ngayon, isaswertehin siya ngayon taon, magkaroon siya ng pera, sana isipin niya na lang at isipin mo na lang, Awit, ha? Yung pamilya mo, anak mo, at saka yung asawa mo. Na sana pumasok na sa kokote mo na kahit magkaroon ako ng milyon ngayong taon, never ko na tong gagalawin at never na ako hahakbang papuntang casino. Kasi mauubos na naman ako. Dapat ayan ang isipin mo.